Balita naman po sa lalawigan, hindi bababa sa pitong arestado kabilang ang mastermind matapos ang pagpatay sa mag-asawang online seller dyan po sa Pampanga. Narecover sa mga salarin ang mga baril, granada, ginamit na damit, apat na motorsiklong ginamit at natirang pera na aabot po sa nine hundred thousand pesos na ibinayad daw sa kanila ng utak sa pagpatay sa mga biktima. Base sa investigasyon, may malaking utang sa mag-asawang biktima na sina Arvin at Lerma Lulu ang mastermind na umabot na daw ng thirteen million pesos. Tinukoy din na pawang inaanak ng mastermind ang anim na taong gulang na nag-iisang anak ng mag-asawa. Lumalabas na miyembro ng pinakamalaking grupo ng Gun for Hire sa Central Luzon ang mga suspect. Nahaharap sa double murder case ang pitong naaresto. Tinutugis naman ng mga otoridad ang riding in tandem matapos ang pagnanakaw sa motorsiklo ng isang babaeng rider sa Angat, Bulacan. Babae ang nagnakaw? Totoo ba ito? Bukod sa naturang krimen, nagawa rin daw, ay, babae ang ninakawan. Nako po, hindi na lang kinuha, hinipuan pa daw po yung biktima. Nung oras kaya ito, eh, maraming bahay pero wala pang tao sa labas, ano? Sa mga kapatid po natin, bukod nga sa nangyari pong krimen na pagnanakaw, nagawa rin daw hipuan ang kawawang biktimang babae ng mga tumangay ng motorsiklo. Bago yan, nakuha na din po sa C C T V ang paggitgit sa kanya ng dalawang kawatan sa kapot tinutukan ng baril ang babaeng biktima. Sa takot nga ng biktima, napaatras na lamang ito at napunta po sa isang bahay. Kwento ng biktima, pauwi siya galing ng trabaho nang mangyari ang krimen. Ayon pa sa biktima, pinagbantaan din ang mga kawatan ng may-ari ng bahay kung saan ito napaatras. Hindi naman namukha ng biktima mga magnanakaw dahil nakahelmet at nakabonet ang mga ito. Natagpo ang patay sa kabundukan ng isang mataas na opisyales ng New People's Army sa Silvino Lubos, Northern Samar. Kinilala pong nasawi na si Mario Sevillano. Ayon sa Philippine Army, nagkaengkwentro ang mga sundalo at grupo ni Sevillano noong August twenty. Sugatan siya sa bakbakan pero nakatakas kasama ang iba pang mga rebelde. Kalaunan, binawian din ito ng buhay kaya inilibing ng kanyang mga kasama. Itinuro ng isang sumukong rebelde ang kinaroroonan ng kanyang bangkay. Matapos marecover ang bangkay ni Sevillano, binigyan ito ng mas maayos na libing.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.